Hello there guys. How are you all? So, pagkatapos ni asawang magluto ng nachos, hindi ko alam, sobrang antok ko. Kaya tumulog na lang ako. Hindi ko naubos yung prepare niya. So, kagigising ko lang. Naglinis lang ako ng kitchen din. Buksan natin tong package na dumating kanina. Amazon ulit. Hindi po ako nagpo-promote ng product sa Amazon. Just <clears throat> vlogging. I have a new ribbon for my stove. Bumili ako ng essential oil. Bumili ulit ako ng chamomile. Hindi ko alam kung ilan yung binili ko dito. Oh, ito yung iniintay ko. Lotus. Curious ako sa amoy ng lotus. Tingnan natin kung anong smell nito. Itapon natin ang mga hindi kasama. Nako, hindi ko pa mabuksan. Yari. Oh, never mind. <laughs> Amoy ko siya sa labas, mabango siya. Another chamomile and eucalyptus. Hindi ko na inaamoyin kasi alam ko na yan. Ito binili ko, mga essential oil. Bumili ako ng rose clay. Tingnan ko kung anong itsura niya sa sabon. Yun lang. Maraming salamat po. Bye-bye.